Maaga nga kaming nagising dahil maliligo kami sa ilog. Pagkadating nga namin dito, abay, kanya-kanyang talon na agad. Dito nga lang kami naligo sa ilog kung saan malapit lang sa amin. Dito nga pala ito sa Mongpong Bridge sa Sablayan, Occidental Mindoro. Kaya kung taga Sablayan ka, alam na alam mo to. At dahil nga tanghali na kaming dumating, aba syempre manananghalian muna kami. Magbo-boodle fight nga lang kami para syempre mas masarap kapag maraming kamay, ano. Sino kaya may gawa nito? Muntik pang ipasok ang plato sa bag. At may hindi pa nga nagpatalo at mukhang ayaw umuwi ng gutom. Abay, talagang gusto pa yata kainin pati dahon ng saging. Extended nga sa dagat ang aming paliligo. Pagka-uwi nga namin, dumiretso pa ulit dito sa dagat. At mga nabitin maligo sa ilog. Eto naman yung pinsan ko na matakaw kumain. Hala, huli ka. Kaya pala naubos yung homemade fishball, ikaw pala tumira. Habang ito naman abala sa pagiging operator niya. At ito namang dalawa, tahimik sa isang tabi habang binabanatan yung natira naming soft drink sa ilog kanina. Homemade fishball nga pala with Coke. Tita ko nagluto niyan. So ayan na nga, nagsiliguan na sila. O siya, sige na, hanggang dito na lang muna ang chismisan. Basta huwag mo kalimutang mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood.